Bilang First Lady ng Pilipinas, ano ang naging kontribusyon ni First Lady Liza Araneta Marcos? Si Liza Araneta Marcos, ang unang ginang ng Pilipinas, ay nagkaroon ng malaking kontribusyon sa iba't ibang larangan. Bilang isang abogado at propesor ng batas, ginamit niya ang kanyang kasanayan upang makatulong sa pagseserbisyo publiko at batas. Narito ang ilan sa kanyang mga mahahalagang kontribusyon. Edukasyon. Matatag na tagapagtanggol si First Lady Liza Araneta Marcos ng edukasyon. Nagtatrabaho siya upang mapabuti ang mga oportunidad at access sa edukasyon ng mga Pilipino, lalo na sa mga lugar na hindi gaanong nabibigyan ng pansin. Ang kanyang mga pagsisikap ay nakatuon sa pagbibigay ng mga scholarship, pagsuporta sa mga programa sa edukasyon, at pagpapahalaga sa kahalagahan ng edukasyon sa pagpapaunlad ng bansa. Pangangalaga sa Kapaligiran. Aktibong nakilahok si First Lady Liza Araneta Marcos sa mga pagsisikap sa pangangalaga ng kapaligiran, lalo na sa mga rehabilitasyon ng Ilog Pasig. Nakipagtulungan siya sa mga ahensya ng pamahalaan tulad ng Department of Environment and Natural Resources o DENR at Department of the Interior and Local Government o DILG upang masolusyonan ang mga hamong pangkapaligiran na kinakaharap ng ilog at itaguyod ang pag-unlad nito sa isang sustainable na paraan. Pangangalaga sa Kalusugan. Malakas na tagapagtanggol si First Lady Liza Araneta Marcos ng kalusugan at naging bahagi siya sa pagtataguyod ng pag-adapt ng Universal Healthcare Law sa Pilipinas. Siya ay sumusuporta at nakipagtulungan sa Department of Health o DOH upang itaguyod ang mga accessible at dekalidad na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng Pilipino. Naging bahagi rin si First Lady Liza sa Lab for All Medical Outreach Project na nagdala sa kanya sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas tulad ng Pampanga, Tarlac, Baguio at Batangas. Philanthrophy at Outreach.
Aktibong nakilahok si First Lady Liza Araneta Marcos sa iba't ibang proyekto sa philanthropy at outreach. Nakilahok siya sa mga programa ng medical outreach na nagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad na hindi gaanong nabibigyan ng atensyon sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. Ang kanyang mga pagsisikap ay naglalayong mapabuti ang kalagayan at kalidad ng buhay ng mga nangangailangan. Pangangalaga sa kultura. Aktibong nakilahok si First Lady Liza Araneta Marcos sa mga proyekto upang dokumentuhin at pangalagaan ang kultura ng mga Ilocano, lalo na ang kanilang mga tradisyonal na tekstil. Sinuportahan niya ang mga inisyatiba tulad ng kumpletong cultural mapping ng Ilocos Norte, pagtatatag ng Museo Ilocos Norte, at pagpapalaganap ng tradisyonal na Inabel handwoven fabric ng lalawigan. Bukod dito, siya ay nakatuon din sa mga pagpapagawa at pagdadagdag sa compound ng Malacañang at inilunsad ng Malacañang Heritage Tours noong Mayo 2023, mga museo na nagtatampok sa mga Pangulo ng Pilipinas kasama ang kanyang asawa at ang kwento ng mga Marcos kasama ang mga kaganapan na nagpapakita ng kultura ng mga Pilipino. Ito ay ilan lamang sa mga kontribusyon ni First Lady Liza Araneta Marcos sa iba't ibang larangan. Ang kanyang dedikasyon sa pangangalaga sa kultura, edukasyon, pangangalaga sa kapaligiran, pangangalaga sa kalusugan, at philanthropy ay nagdulot ng positibong epekto sa buhay ng maraming Pilipino. Ikaw, may reaksyon ka ba tungkol dito? Ano ang iyong reaksyon?